Tinuturing ni Carlos Yulo na ina niya sa Olympics si Cynthia Carrion. Siya rin ang financier ni Carlos. The Philippines Showbiz List presents Sino si Cynthia Carrion, ang tumayong mother ni Carlos Yulo. Si Cynthia Lagdameo Carrion-Norton ay isang kilalang personalidad sa larangan ng sport sa Pilipinas. Hawak niya ang ilang mahahalagang posisyon, kabilang ang pagiging pangulo ng Gymnastics Association of the Philippines mula pa noong 2011. Kilala siya sa kanyang malaki at mahalagang kontribusyon sa pag-unlad at pagpapalaganap ng gymnastics sa bansa. Kabilang sa kanyang mga katungkulan ay board member ng Philippine Olympic Committee at chairman ng Women in Sports Commission, Vice President ng Asian Gymnastics Union, Executive Committee member ng Women Gymnastics Commission sa ilalim ng Federation Internationale de Gymnastique at Council member ng SEA Games Federation, bukod sa iba pang posisyon. A top-notch government official. Si Cynthia ay isang mahusay na opisyal ng gobyerno na nagsilbi sa iba't ibang government agencies mula noong 2001 hanggang sa kasalukuyan. Ayon sa kanyang LinkedIn profile, si Cynthia ay nagtapos sa Assumption College at mayroong Master of Business Administration mula sa Murdoch University. Siya ay nagsilbi sa iba't ibang mahahalagang posisyon, kabilang na riyan ang paglingkod niya bilang Commissioner ng Philippine Sports Commission sa loob ng 3 taon mula 2000 hanggang 2003, Undersecretary ng Department of Tourism mula 2005 hanggang 2009, at Executive Director ng Philippine Commission on Sports Scuba Diving sa loob ng 7 taon mula 2003 hanggang 2010. Bukod pa rito, si Cynthia rin ang Presidente at CEO ng Corregidor Foundation Inc. at dating President and Chief Operating Officer ng Philippine Tourism Promotions Board. Mula 2003 hanggang 2010, siya ay naging Undersecretary para sa Sports at Wellness sa Department of Tourism. Naglingkod din siya bilang Chef de Mission para sa 2017 Southeast Asian Games na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia. May kaugnayan din si Cynthia sa Philippine Retirement Authority kung saan siya ay nagsilbing General Manager at Chief Executive Officer. Ang kanyang paglahok sa parehong sports at PRA ay nagpapakita ng kanyang iba't ibang papel sa pagpapalago ng iba't ibang sektor sa Pilipinas. A fitness trainer. Ang malawak na karera ni Cynthia ay hindi lamang nakaugat sa larangan ng sport, kundi pati na rin sa kalusugan at turismo. Kabilang din siya sa negosyo ng kalusugan at sa disenyo at pagtatayo ng mga pasilidad para sa sport at entertainment. Ngunit nang bumalik sa Pilipinas, nadismaya siya sa kakayahan ng ilang mga guro sa fitness, kaya't itinatag niya ang Association of Fitness Professionals of the Philippines upang mapabuti ang kalidad ng pagtuturo sa larangang ito. Ayon kay Cynthia, ang pinakamahalagang katangian ng isang fitness trainer ay ang pagkakaroon ng passion para sa patuloy na pagkatuto. Dapat ay mayroong sapat na kaalaman at kasanayan upang makagawa ng programa na akma sa pangangailangan ng bawat kliyente. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagiging matyaga at mahusay sa pamamahala ng oras. Paliwanag ni Cynthia, ang kliyente ay nagbabayad para sa oras mo at kailangan mo siguraduhin na laging on time ka sa iyong mga sesyon. Katunayan, si Cynthia ay naging kilala bilang personal trainer ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at ilang mga miyembro ng gabinete. Sa kanyang panunungkulan sa DOT, hinikayat niya ang lahat na sumali sa mga ehersisyo 2 beses sa isang linggo. Sa isang panayam noon, sinabi ni Cynthia na habang inaalala niya ang kanyang karera sa fitness, labis sa kanyang pasasalamat sa pagkakataong makatrabaho ang mga kilalang tao at leader ng bansa. Sa kasalukuyan, si Cynthia ang presidente ng Philippine Organization of Wellness Establishments and Resources Inc. at Golden Asian Holistic Medical Alliance Inc. Awards. Sa kabuuan ng kanyang karera, ang kahusayan ni Cynthia ay kinilala sa pandaigdigang antas. Dahil sa pangunguna niya sa pagpapalakas ng papel ng mga Pilipinang kababaihan sa sports at nagtataguyod ng mga programang pangkababaihan sa sports at adbokasya, siya ay nanalo ng prestihiyosong parangal. Si Cynthia ay naging kauna-unahang Filipino na pinagkalooban ng International Olympic Committee Trophy para sa Best in Women and Sports na kumakatawan sa buong Asia noong 2003. Sa mga sumunod na taon, siya ay pinuri para sa kanyang dedikasyon sa pagpapalaganap ng pangangalaga sa mga yaman ng dagat bilang Ambassador of the Sea ng Ocean Environment noong 2008 at tinanghal na Personal Fitness Trainer of the Year ng IDEA USA noong 2009. Noong 2016, isinama naman si Cynthia sa listahan ng 100 Most Influential Filipino Women ng Global Filipino Women's Network. Cynthia on the Making of an Olympic Champion. Unang nagkita sina Cynthia at Carlos Yulo noong 7 taong gulang pa lamang si Carlos. Dinala ito ng kanyang lolo sa Rizal Memorial Sports Complex upang tingnan kung ang galing ng kanyang apo sa tumbling ay may potensyal sa gymnastics. Dito ay napansin ni Cynthia ang kakayahan ni Carlos. Ipinakilala niya ang kanyang sarili at inalok na i-sponsor ang pagsasanay at edukasyon ni Carlos. Ngunit ang kanilang paglalakbay ay hindi nagsimula ng maayos at dumaan sa mga pagsubok. Inamin ni Cynthia na mahirap makakuha ng mga sponsor sa simula dahil walang nagbibigay pansin sa gymnastics. Ganun pa man, tiniyak niyang maibigay ang lahat ng kailangan ni Carlos upang magtagumpay. Katunayan, nagsanay si Carlos sa Japan kung saan ay kinuha ni Cynthia ang isa sa mga pinakamahusay na coach sa mundo, ang dating Japanese coach ni Carlos na si Munehiro Kugimiya.
Dahil sa kakulangan ng pinansyal na suporta, si Cynthia mismo ang nagbayad sa ilang mga gastusin bago pa man ito ginawa ng Philippine Sports Commission. Sa kalaunan, naging malakas na kaalyado ang MVP Sports Foundation ni Manuel V. Pangilinan. Kinikilala ni Cynthia si Kugimiya sa pagtuturo kay Carlos sa disiplina at kasanayan at si therapist John Paycone sa pagtulong sa batang makayanan ang pagkakalayo sa kanyang pamilya. Si Cynthia naging higit pa sa isang financier. Siya isang mentor, tagapagtago ng sikreto at pangalawang ina ni Carlos. Sinabi ni Cynthia na si Carlos ay determinado na magtagumpay at ang passion nito para sa sport ay hindi kapani-paniwala. Kaya naman hindi niya sinuko ang suportahan ito. Naroon din ang malakas na paniniwala ni Cynthia na magtatagumpay si Carlos mula nang makita niya ang kakayahan nito nung bata pa. Kailanman ay hindi siya nawala ng kumpiyansa rito. Katunayan, si Cynthia ay nagbigay ng prediksyon noong 2019 agad matapos manalo ng gintong medalya ni Carlos sa Floor Exercise World Championship sa Stuttgart, Germany, kung saan ay sinabi niya na si Carlos ay mananalo ng Olympic gold balang araw. At dumating nga ang araw na yon sa Paris Olympics, kung saan hindi lang isa kundi dalawang gintong medalya ang naiuwi ni Carlos. Sa tagumpay na ito, patuloy na sumusuporta si Cynthia mula sa likuran ni Carlos, hindi nagtangkang makuha ang pansin para sa sarili. Naniniwala si Cynthia na ang tunay na tagumpay ay nakasalalay sa pagbibigay ng kapangyarihan sa iba upang magniningning. Cynthia acted as a mother to Carlos. Madalas na inilarawan ni Cynthia ang kanyang papel sa buhay ni Carlos na parang isang ina. Siya ay naging patuloy na suporta, gabay at tagapag-alaga, katulad ng isang magulang sa buong karera ni Carlos sa gymnastics. Nakadarama siya ng pasasalamat na nagkaroon siya ng pagkakataong suportahan at gabayan si Carlos sa kanyang paglalakbay, at pinahahalagahan niya ang malalim na epekto na nagawa niya sa buhay nito. Samantala kung gaano ang pagbibigay pugay at halaga ni Cynthia kay Carlos, ganun din ang atleta sa kanya. Katunayan sa nakamit na tagumpay sa Olympic, bukang bibig niya ang pangalan ni Cynthia. Ipinaabot ni Carlos ang kanyang malaking pasasalamat kay Cynthia na isa sa kanyang matatag na taga-suporta at mentor mula pa sa mga unang taon ng kanyang karera sa sports. Ang suporta ni Cynthia sa buong paglalakbay ni Carlos ay tinukoy ni Carlos na napakabuti. Ito anya ang tumayo bilang kanyang ina at ganun ang turing niya rito. Ipinahayag din niya ang kanyang labis na pasasalamat dahil sa pagkakakilala sa kanya ni Cynthia sa tulong ng Diyos. Ayon kay Carlos, sa lahat ng pagsubok at hirap na dinaanan niya, laging nandyan si Cynthia para sa kanya. Naniniwala ito sa kanyang kakayahan at kahit sa pinakamasalimuot na bahagi ng kanyang paglalakbay, hindi siya iniwan nito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!